A day in my life as a seafarer. So first thing in the morning, syempre kape na lalagyan natin ng Pure Beauty Collagen.
Kailangan
Kailangan na kailangan na kasi talaga ng collagen sa katawan natin, lalo na ngayon tumatanda na tayo. Pagpasensyahan nyo na nga yung boses ko ngayon dahil nga medyo masama yung pakiramdam ko, pero vlog is life, so go pa rin tayo. Syempre, ganda-gandahan muna. Naglagay nga pala ako ng false eyelashes ngayon. Wala lang. Gusto ko lang. Maiba lang, para naman ganahan tayong lumabas ngayong araw na to. Dito nga pala kami ngayon sa Juneau. So ngayon, napagkasunduan namin magkakaibigan na pupunta kami ng Costco. Kasi nga, marami na rin akong dapat bilhin. Since nga wala akong grocery pagdating ko dito ng barko kasi nga sobra na yung bagahe ko, punong-puno na, kaya wala na akong nailagay na mga grocery. Yung binili ko naman nung last, siguro last month pa siguro yun, yung binili ko dun sa Walmart, ayun, naubos na din. Kukunti lang din naman kasi yung binili ko. Tapos ngayon nga, gusto ko i-try dito sa Costco kung ano ba ang meron dito. Kasi first time ko magko-Costco. Yun nga lang, sabi nga nila, parang nga din daw tong Landers sa atin sa Pilipinas. Kumbaga mga bulky yung mga nandoon. Para talaga sa mga malakihang pamilya at yung tipong madami kang talagang bibilhin. So bago nga kami pumunta doon, sabi ko mag-ice cream kami muna. Since nga inaantay pa namin yung isa naming friendly kasi medyo na late siya ng labas. So ayun, bumili muna kami ng ice cream habang naghihintay sa kanya. Yun nga lang, yung paborito kong flavor ng ice cream, wala na naman, hindi na naman siya available. Kaya ang ending, ayun, lumipat kami sa isa pang nagtitinda dito sa Juneau ng ice cream. Medyo mas mahal nga lang to ng konti at bago kasi yung store na to. Pero trinay ko na rin para at least malaman ko. Sa dami nga nilang flavors dito na pagpipilian, wala pa rin talaga yung pinakapaborito kong flavor. Wala pa rin, hindi pa rin siya available. Kaya walang nagawa, ayun. Kung ano na lang yung malapit dun sa paborito kong flavor, yun na lang din ang pinili ko. Mga ganitong maliliit na bagay, sa totoo lang, ito lang yung nagpapasaya sa amin ditong mga OFW sa ibang bansa. Yun ba, kahit sa ganitong paraan, ibabawasan man lang kahit konti yung mga stress na nararamdaman namin dito. Plus pa, mahilig din naman talaga ako sa ice cream. Ang kulit, no? Ang lamig na ng lugar pero mag-ice cream pa din. At nandito na nga kami sa Costco. Sumakay nga pala kami ng van dito. Nagbayad kami ng mga $14. Balikan na yon. So tingnan natin kung worth it ba yung pagpunta namin dito sa Costco.
Okay, appliances tayo. <laughs> Mauna tayo sa appliances. <laughs> Sa mga TV. <laughs>
Uy, baka may mura dito.
Ano, magti-TV?
May naka-card ba dito?
Bibili tayo ng TV?
Paano gamitin yung card, gang?
Ay, Shalabi. Yun.
Hindi, kasi kung bibili kayo niyan, dyan yung dadalhin doon na kayo, doon yun na yung kukunin yung ano.
Ah. Doon na tayo sa pagkain. Let's go.
Ito, oh, bili ka lang ako GoPro.
Bumili dito, B. Ayoko bumili dito. Gawa ng ano.
GoPro ka na lang o 300 lang. GoPro.
Ang hirap kasi bumili dito, B. I mean, maganda sa US bumili, pero pagka, alam mo yun, may something, hindi mo mapapuntahan agad dito, di ba?
Yeah, Monol. Ay, tag 99. Camera talaga to?
Pero parang gusto ko bumili. Pinas na lang.
Pero wala na, hindi na tayo gumagamit ng mga ganito-ganito eh.
GoPro mas okay, B. Huwag na ka nang gumamit ng ganyan, B.
Ano? Sinauna to, sinauna.
Pinauna pa yan.
Hala, tignan mo karaoke.
Talaga, appliances talaga ang tinira natin dito, ha?
Alam, ang ganda no, oh.
Uy, ang ganda. Para kung magkakanta-kanta kami ni Mother, di ba? Pero, ang hirap dalhin.
Ang hirap lang dalhin, no.
Pero sa Pilipinas naman ako.
Mura lang. Tignan mo, oh. Tag 199 lang.
Uy, ito, 2,000 lang. Ganda, no?
1, 1, 6.
<laughs> Alam mo yan?
Charge, charge, charge. Ay, ito pala yung ano, eh, cellphone mo, oh.
Naku, no, ang bibilhin doon namin pagkain. Diyos ko, ang mga tinitingnan ng mga to. Sa ref ako. Gusto ko ref. Charot. Show, show, show. Nakalimutan niyo na agad tayo?
Pala.
Per month. Mobile Street. Dali na nga. Makakabili kayo mamaya dyan.
Yung mga damit-damit na yun.
Nasabi ko sa inyo. Thank you. Ang daming show, no? Bibili na ba, Mi? Charot. Fish oil, di mo.
Oo. Ang laki-laki.
Saan?
Mga damit-damit, oh.
Ay, ang dami.
Damit-damit.
Hi! Uy, ang damit, B. Bit ako, B. Para maganda ito. Oh.
Ano, ano eh.
Ba't mahal din?
Ilagay mo muna dito sa side.
Saan? Sige, ilagay mo muna dyan.
Nandun yung mga pagkain nandun. Dito tayo.
Nandoon. So, bakit nandito tayo? Tara din tayo. Pag-alam niyo po ang mga... Kung hindi, baka gusto mo bumili. Lalaki ko. Iniwan yung phone ko. Uy, yung ano mo, bakit?
Yeah. Oo, nandiyan pala yung pera ko.
Ang galing mo, B.
<laughs>
Kinuha ka na, iniwan mo pa talaga.
Hala. Oo.
Hindi rin magkanda gaga to. Pengero ka rin eh.
Asan ba makikita?
Dong, mahal na yung spam.
Ang mahal na no?
23. Yan yung original price niya eh.
Oh, original, original. Dati daw nag, ano na yan eh.
14, 17. Ito yung mga gawa mo. Wala na, last na to ma.
<laughs>
Nasaan yung maling ma? Nakita mo yung maling?
Wala pa, ma.
Ha?
Wala pa. Ay, sana all. Ano to, wafers niya?
Ano yan?
Kailan yung expiration nito, dear?
Parang masarap to ah.
Kaya nga, eh, parang ano to.
Ano, magkano?
Hindi ko alam eh. Kumukuha lang ako, hindi ko alam.
Yun na.
Nuggets assortment. Di ba, iba yan eh.
RIP to eh.
RIP.
<laughs>
Ito oh, masarap ba to? Ay, mint. Ayoko ng mint. Kano to?
Nandyan yan nakatatak. Wala ba?
Wala eh.
Free lang daw yan.
Free lang pala to. Hindi ko siya makita. Vegan pa naman. Baka mahal eh. Vegan kasi. Pwede naman siguro i-try tingnan doon mamaya, no? Tapos kung ayoko, hindi ko kukunin syempre. Uy! Yung paborito. Mother, yung favorite mo, mother. Ayan, ang favorite ni mother. Makabili nga.
Ang ano?
Ayan oh, gusto niya kasi yung ganyan. Iba daw ang lasa compare sa pack.
Tang?
Itong Tang, iba daw yung lasa niyan compare sa pack. So, yeah.
Ano ba to?
Magkano?
Ayun lang.
Ha? Tang orange mustard. 72? Masarap siya kaysa sa Tang. Yung Tang na nasa pack, iba pa rin yung lasa nito. Parang original kasi ito.
Oo na. Napakabigat.
Ay.
2.4 kilo. Pilipinas ka naman eh.
Ay.
Ito, 2027 pa.
Oh, kaya nga. Tutuwa ako. Ito, ano ito?
Lemonade.
Oh, Nutella na lang. Papasok ko. Yung what?
Ulam ko.
Ito?
Yan. 11.99.
Tikman nyo, oh, masarap yun.
Kailan yung ano, expiration yun, no? Ito talaga ba?
Hindi ko nabasa. Tingnan na lang kasi.
What no?
Ah, refrigerated na po ito.
Sa harang.
Tapos pwede pong initin, gano'n.
Hindi, ready na yan.
Ready to eat na po.
Oo.
Yeah.
Lagi kayo? Lagi kayo?
Opo. <laughs>
Magandang sideline yun.
Totoo. Ito po yung ano niya, 11.99.
Saan ka? Oo. Saan kayo sa Pinas?
Laguna po ako. Kunin ko ito, ha?
Okay.
Thank you. I think my baby is gonna love this. Pasimplihan mo lang ako.
Hmm? Paunahin ko tong lumang 100. Tapos,
Doon ko kunin yung ano. Tapos nandito yung ketchup.
i-move muna natin ito.
Mag-ketchup muna tayo. Move muna, move. Ah.
Ah, ketchup ba relish?
Ano yung relish?
Hindi ko rin alam. Ano ba itong relish?
Ano?
Dadalhin ko na dun sa ano ha.
Oo, sige.
Sabay na tayo.
Ano?
Ano yan? Nagpa-vlog kayo?
Opo, ako po.
Ha? Ano pakita yung mukha ko?
<laughs> Sige po.
May plastic bags dyan.
Ah, may dala naman din po kami. Thank you.
Yeah.
Ayun lang kami. Pero meron din pala sila. Thank you.
Saan yung mga plastic? Kakain muna tayo, no?
Dito ka lang makakita sa US ng mas malaki yung hotdog sa tinapay.
Hindi ba kaya?
Hindi, gusto na kami.
Kita na kayo. Kasi nandito ako, hindi ko mapaniwala. Ay, sa ay, walang plastic bag.
Meron nga daw. Ayun pala, oh.
Yung?
Plastic.
Ako na nga siya. Kaya kasi itong best sa akin.
Ano, naalatan ako. No? Naalatan ako. Tanggal mo kumain ano. Ang bino? Saan ka lagi, no? <laughs> Pero hindi ko pwede mamili sa grocery.
Kailangan naman binili.